Tayo! Ang daming na-out. Okay, isa pa. Tayo! Ayun, tatlo. Okay, one, two, three. Ayan, bye-bye. Ayan, sit down muna kayo. Ayan, nahuli ko kayo. Okay. Ano? Ito, ayan, si Queen. Ayan, si Ate. Ayan, ate, sit down ka muna. Pagpatuloy mong pag-upo mo doon. Ayan, okay. Okay, sige, sali muna natin siya. Ayaw niya pa eh. Okay, ang sabi ni Nanay, upo. Tayo. Tayo. <laughs> Malapit na. Tayo. <laughs> Okay, ano po ang pinapainom niyo dito? Kape? <laughs> Nagugulo din eh. Ang sabi ni Nanay, upo. Tayo. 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 <laughs> Bye-bye, dalawa yon. Okay, bye-bye ate. Ayan, bye-bye. Ah, ayaw niya pa, ayaw niya pa. Gusto niya pa maglaro. Okay, sige, sige, pabigyan natin. Okay, okay, yes, ano, gusto niya dito? Ayan.
Ayaw, masyado ka competitive ah.
Okay. Ayaw niya pa, gusto niya pa tuloy. Okay, sige. Okay, this time, dalawa pong kids ang ipapanalo ko. Okay, ready? Ang sabi ni Kaplanay, upo. Tayo. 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 Upo. Upo.
Natatalo na si
Upo. Ah, titigas tuhod ah. Okay, this time palakpakan naman natin sila. Okay, ang sabi ni Kaplanay, tayo. Upo. Upo.
Madugay eh.
Okay. Okay, syempre dahil magagaling kayo, this time babalik na rin na ni Kuya Clown. Okay, tayo muna ulit kayo, tayo. Okay, this time dahil magagaling kayo, this time babalik na rin ko na pag sinabi kong upo.
Tayo.
Pag sinabi kong tayo, upo. Okay ha, pag sinabi kong tayo, uupo. Pag sinabi kong upo, tatayo. Okay, syempre, practice muna tayo. Okay, once na sinabi kong tayo, uupo kayo. Pag sinabi kong upo, tatayo kayo. Okay, ready? Practice muna tayo. Ang sabi ni Kaplan ay, tayo. Ayan, tinitingnan pa nila. Okay, pag sinabi kong tayo, uupo. Pag sinabi kong upo, tatayo. Okay, ready? Ang sabi ni Kaplan ay, upo. <laughs> Binaliktad ko na, kuya, binaliktad ko. Pag sinabi kong upo, tatayo. Pag sinabi kong tayo, uupo. Okay.
English daw.
Ready? Eh, English po ba? Ayan, oh. Oh, Daddy, kayo na to. Kaya niyo na yan. Okay. Ayaw mo na sa bulo. Okay. Chinese ko na lang po. Pwede naman. Okay, lang. Okay. Ang sabi ni Kaplan ay, tayo. Ayan, sit down. Ayan, okay. Ang sabi ni Kaplan ay, upo. Ayan, binaliktad ko ha. Okay, this time magtatanggal na agad si Kuya Clown. Okay, ang sabi ni Clown ay, upo. Ayan, apat yun. Okay, bye-bye ate. Ayaw niyo pa rin talaga upo. Okay, ito, bye-bye. O, sino pa yung isa?
Ah, ito pa. Okay, ate. Ayan, sit down ka muna. Sali ka na lang uli mamaya. Okay. Ayaw niyo pa ulit. Sige, okay. Sige, pagbigyan natin. Okay, ilan na lang? Okay, six na lang sila. Okay. Ready? Ang sabi ni Kuya Clown ay, upo. Oh, gagaling nga. Palakpakan naman natin. Ang sabi ni Kuya Clown, tayo. Upo. Oo, onting bilis, onting bilis. Pag mabagal, tatanggalin ko. Ang sabi ni Clown ay, tayo. Upo. Upo. Ah, bye-bye. Ay, sali ka na lang ulit next week. Okay, kuya. Ayan, mamaya ka na mangulangot yan. Joke lang. Okay, sige, okay. Okay, usog ka dito, ate, usog ka dito. Come here. Ayan, usog ka dito, ate. Ayan. Ayan, okay. Okay, lima na lang sila. Okay, dalawa titira is ipapanalo ko, no? Okay, ang sabi ko ay, tayo! Ayan, ang tigbilis. Upo. Ayan, nagpapakiramdaman sila. Tayo.
Ano yan?
Upo.
Wow.
Upo.
Ano yan?
<laughs> Bye-bye! Tatlo sila. Ayan. Ay, bye-bye, kuya. Ayaw mo din. Ah, andito ka na lang din. Okay. Okay, sige, magbigyan natin. Okay, sige, eh, papanalo ko na to. Okay, sige. Ayan. Okay, sige, pabilang ni ate, ayaw niya talaga umupo. Ayan. Okay, sige.